May nakita akong Serama oh. Pares na. Magkano binibenta?
700 lang, boss.
700?
Ganda oh.
Mura to ah. Serama rin yan. Teka, pares yan.
Wala, bossing, nakuha ni mga babae. Ito po yung tatay niyan, boss.
Ito ang tatay. Malaki yung tatay, no? Malaki katawan.
Ganda pa ng dibdib.
Nakaliyad talaga. Ilang months lang yan?
Ito po mga 7 months na to, boss.
Pwede na, no?
Aliit lang talaga. Wala pa isang dangkal.
Magkano yan?
Ano na lang, 500 na lang, boss.
500. Magkano pares?
Ano na lang, bossing, bigay ko na lang ng 1.8, bawas pa.
1.8 ang pares. May bawas pa. Ganda, no? Parang bihira rin ako makakita niyan.
Konti pa lang nag-aalaga niyan eh.
Konti pa lang ang nag-aalaga. Ito, polish.
Polish silver.
Silver. Magkano yan?
2.5.
2.5.
Wala lang kapare. Lalaki to.
Ito yung hinahanap ko dati. Parang manok.
Pare sa amin, mayor lang ang meron yan.
Mayor lang ang meron sa inyo. Magkano isang pares?
5,000 pare.
5,000. Bihira ang nagdadala nito sa Tianggian.
Wala, madalang.
Ikaw pa lang, ang nakitaan ko niyan. Ganda oh. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, August 8. Nandito ulit tayo sa Bocaue, Bulacan. Samahan niyo ako, silipin natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Time check, 7:20. Sa mga bago pa lang sa channel ko, ganito ang eksena dito sa Bocaue tuwing Biyernes ng umaga. Iba't ibang klaseng mga hayop ang pwede nyo mabili dito. Every Friday lang ang tiyanggi dito mga boss. Hanggang alas 12 ng tanghali. Dito yan sa P.Lazaro Street, Barangay Biñang 2nd, Bocaue, Bulacan. Dito muna tayo sa pwesto ni Kuya Oli. Good morning. Sa mga naghahanap ng tuta. Ayan, ang gaganda ng tuta niya ngayon, no? Kuya Oli, anong breed yan?
Rottweiler Labrador, bossing.
Rottweiler ex Labrador.
Crossbreed.
Mga crossbreed to.
Babae, lalaki. 3.5 lang to.
Ganda ng katawan, no? 3.5.
3.5.
Eto,
Ayan. Parehas lang 3.5. Bernard, Labrador Bernard.
tigti 3.5 lang to.
Oh, ayan.
Itong puting, ganda, oh.
Tataba niya, bossing.
Yan, pili na lang kayo mga boss. Mga crossbreed yan.
Apo.
Lalo na to, ang ganda na itong dalawang to. Ito naman, anong breed?
Ere, chow love, bossing. Oh.
Chow Lab.
Apo.
Yan, white. 3.5 din.
3.5 din.
Yan, babae ang white. Ito naman,
Lalaki.
lalaki.
Ganda oh.
Ganda.
Tapos meron tayo rin ito malalaki sa baba, bossing.
Ito mga malaki na.
Ayan, 3.5, 3.5 lang yan, kuya.
Pili na lang kayo mga boss.
Babae, lalaki yan, kuya. Ayan.
Tigti 3.5.
Tapos may mga kambing tayo rito.
Ito may kambing siya. Parang buntis ah.
Ay, tatlo anak niya, nabenta ko na yung dalawang anak kanina, 1,000 isa, binenta ko.
Ay, yung anak, nabenta mo na.
Oo, nabenta ko na tatlo anak niyan.
Tatlo ang anak. Binibenta niya 1,000 yung anak. Itong nanay,
Ayan, ayan, bibenta ko na yung dalawa na yan, 7.5 na lang na yan.
7.5 itong dalawa. Pero kung isa lang, itong anak, 1,000.
1,000 lang yan, 1,000.
Ito naman,
Ere, meron tayong imported rito, maganda. Dumalaga lang to.
dumalaga.
Dumalaga, laki tenga. Grabe tenga niya, no. Anglo yan, anglo.
Anglo.
Oo.
Magkano Kuya Oli?
Bigay ko na to ng 5,000 na lang.
5,000 na lang.
Oo, ang mura. Tapos meron tayo rito mga... Ayan, meron tayo rito mga 3,500, 3,500 lang yan, kuya.
Ito tigti 3.5.
Ah, 3,500 lang yan, oh.
Anglo din yan.
Ah, ere, semi-anglo.
Ito lang Anglo.
Oh, ayan, anglo, ayan. Ay, mga mestizo lang na iba.
Mga mistiso lang yung iba.
Oh, ayan, 3,500, 3,500 na lang yan.
Tigti 3.5.
Ayan, puro babae, magaganda yan talaga. Masisiyahan kayo dyan.
Masisiyan talaga yung mga makakabili, no?
Oo, lahat ng bibili, oh, magkakambing. Lahat na magsisimula.
Eh mga boss, kontakin nyo na lang si Kuya Oli.
Oh, sa 0945 53 48 573, Kuya Oli po.
Malolos, Bulacan.
Opo, opo.
Thank you.
Salamat, kuya, salamat.
May nakita akong Serama, oh. Pares na. Magkano binibenta?
700 lang, boss.
700?
Ganda oh.
Mura to ah. Nag-itlog na to? Hindi pa. 700 lang. Pares na. Serama. Bossing, may contact number ka ba? Pwede maingi?
Wala akong ano eh, wala akong number ngayon.
Sige boss, okay lang. Sayang oh, 700 lang, napakamura. Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Kuya Lonsky. Sa mga naghahanap ng sisiw na Brahma, sold out na no. Marami raw kumukontak sa kanya eh. Naghahanap ng sisiw na Brahma. Boss na. Meron siya ano, mga sisiw na pabo. Kuya Lonsky, magkano isa? 350 lang. Pabo yan.
Yung Bengala rin eh. Sana naipa-vlog.
Bengala, nabili na rin. Ano to? Peruvian?
Bisiw yan.
Guinea pig. Magkano?
350 lang pares na.
Pares na, 350. Ito mga bibi mo.
Bitik. Bitik yan, bitik.
Magkano?
75 lang isa.
75 lang. Ito rin.
Ano yan, Peking duck. Sisiw ng Peking duck.
Sisiw na Peking duck. Magkakano isa nito?
150 lang.
150. Mas mahal ang Peking duck eh. Ito rin oh.
Oo, same lang sila.
Pinakamura itik.
Itik, 25 lang yan, malalaki.
25 lang, malaki na. Itik.
Ito, gansa, mura lang yung gansa. Oh.
Ito may gansa siya, malaki na oh. 1,250 ang isa. Dito naman,
Ano yan? Na lang, 600 na lang, barako.
puro barako to. 600 ang isa.
Ito, mga babae, sold out na to eh. Yan.
Ito, nabili na. Puro babae.
Nabili na yan, oh. Gaganda.
Kaya mga boss, kunin na lang natin yung contact number ni Kuya Lonsky.
094,
Okay, ulitin mo.
0948-868-0499. Lonsky Santos Mendoza po, Pulilan, Bulacan.
Yun, maraming salamat boss. Okay, dito naman tayo sa pwesto ni Boss Ronald. Meron siyang isang Serama oh. Pak. Boss, magkano to?
800 yan, ito pare sir.
Ah, may kapares to.
Hindi, ayun, magkapare.
Ito, 800 isa. Serama.
Ay, magkapares, 1-2.
Ito daw, pares na, 1-2.
Eh, palis tayo.
Tigwa 1-2 ang pares ng Serama. Ito ano, Cornish Bantam. Dami oh.
Ito babae.
Tatlong babae, dalawang lalaki. Magkakano to? 3.5 ang pares. Cornish Bantam.
Ito, maganda.
Ito, Polish.
Polish silver.
Silver. Magkano yan?
2.5.
2.5.
Wala lang kapare. Lalaki to.
Wala nga lang kapares.
Tapos meron tayong cornish na puti. Ano?
Ay, ito maganda to. Puting ano, cornish.
Ang katawan niya, mga bilog.
Ganda rin ang katawan, no? Mataba. Magkano to?
1.5.
1.5.
Ay, may mga baboy pa tayo ron. Ano yung baboy?
May mga baboy din, no? Malaki na eh. Magkakano yan?
Yung puti po, 8,000.
Yung puti, 8,000.
Yung sumunod na laki, 7,500. Pinakamaliit po, 7.
7,000, 7,500 eh. Meron din siyang ano, Golden Sebright. Boss Ronald sa Golden.
Ano lang, kahit 1.5 pare.
1.5 ang pares. Yan, daming manok ni Boss Ronald. Siyempre kambing, marami siya. Ayan, sa mga naghahanap ng kambing.
Kaya pabo, meron din tayo.
Pabo, gansa, bibe.
O, bibi.
Kontakin nyo na lang siya mga boss.
Number ko po, 0928-9492-759. Pulilan, Bulacan.
Uli lang Bulacan mga boss. Thank you boss. Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Dante.
Bossing.
Ayan. Serama rin yan. May kapares yan.
Wala, bossing. Nakuha ni mga babae. Ito po yung tatay niyan, boss.
Ito ang tatay. Malaki yung tatay, no? Malaki katawan.
Ganda ba ng dibdib?
Nakaliyad talaga. Ilang months lang yan?
Ito po mga 7 months na to, boss.
Pwede na, no?
Haliit lang talaga. Wala pa isang dangkal.
Magkano yan?
Ano na lang, 500 na lang, boss.
500. Ayan, kak. Eh, yung tatay binibenta.
Ako po, binibenta din po yan.
Magkano?
700 na lang po sa tatay.
700.
Tapos ito, Chabo long leg.
Chabo long leg. Magkano?
Ano na lang din, 400.
Magkano?
400 na lang po.
Mas mura to, 400.
Ito, mga pre-sale. Mga baliktad yung balahibo, di nagsusupply eh.
<laughs> Baliktad ang mga balahibo. Pares na yan.
Opo, pare, malapit na din po yung maging proven, boss.
Magkano?
Ano lang po yung 800 pares.
800 ang pares.
Blue main mixture, boss. Ito, mga blue.
Ang ganda ng kulay nito ah.
Blue blue. Lahat ng inaanak blue.
Magkano to?
800 na lang pares, bossing.
800 mga boss. Maganda manok ni Dante.
Ito, mga micro po.
Nasaan?
Micro.
Ito micro.
Opo.
Magkano to?
700 na lang pares, bossing.
700 ang pares. Itong nasa baba, ano to?
Ano po yun, Kosa mo? Labas natin, boss.
Kosya mo. Ang ganda ng kulay ng lalaki, no?
Panggel.
Magkano pares?
Ano na lang, bossing, bigay ko na lang ng 1.8, bawas pa.
1.8 ang pares. May bawas pa. Ganda, no? Parang bihira rin ako makakita niyan.
Konti pa lang nag-aalaga niyan eh.
Konti pa lang ang nag-aalaga. Eh yung dalawa dito, ano to?
Ito po, anak niyan ng Kosa mo yan, bossing.
Ah, anak.
Etong itim.
Magkano yung anak?
Nakuha na yung lima eh. Ano na lang po yan, 1,000 na lang, bossing.
1,000.
Opo, may bawas pa yan. Patawad lang po kayo.
Eh dito,
Mga standard bantam, boss.
magkano?
Ano lang, bossing, 400 na lang isa.
400, mga standard bantam. May Persian ka rin, ha?
Ito po mga Persian ko, bossing.
Lahat yan magkakapatid.
Opo, bossing. Ito po. Ito mga ito, babae at lalaki, bossing. Ito, bossing, babae at lalaki.
Magkano yan?
4K po, may bawas pa po.
4K, may bawas pa.
Ito mga sure buyer dyan. Ayan po, anim po yan.
Anim yan. Pakita pa natin yung iba para makapili sila.
Ito po iba. Diyan ka muna. Ito din, boss, babae at lalaki. Ayan. Ganun lang din po yung presyo. Babae at lalaki yan, boss.
Pare-pareho lang, tigpo 4K.
Opo, ito rin, babae at lalaki, boss. Ayan, mga babae at lalaki.
Yan.
Malalalago balahibo.
Kaya mga boss, baka kursunada niya yung mga binibenta ni Dante. Kontakin nyo na lang siya.
0916-11-3207 po.
Taga Bocaue lang siya mga boss. Okay, thank you ah.
Thank you po, thank you po. Presyuhan nyo!
Ilang months na to? 7? Pwede pwede, no? Pero ganito na talaga kaliit.
Pero di na po lalaki yan. Mas liliit pa po gumulong.
Hindi, kailangan ko rin ng kak eh. Kasi yung isa kong kak, yung itim, may sakit mga boss. Pumangit lang yung backpack, no?
Pero maglulugo na rin po yan. Papalit na yan.
Hindi napapasabon. Nasa kulungan lang eh, napapabayaan.
Ito, nagiging sanggo ko na yung tatay niya.
Labas mo nga yung tatay.
Nasisira ang ano sa kulungan, pakpak.
Pero mas maliit yung anak eh, no?
Sayad na sayad pa nga sa lupa yan, kaya ano, pumuputok.
Oh, ang liit po kasi ng nanay niyan eh.
Ito may tayo rin yung tatay, no?
4 years na siguro yung tatay na yun.
Ito magulang na yung dati.
Ito hindi na magkakatay to, no?
Magkakatay. Pero dati ito parang hindi. Kasi gumagalaw siya dati.
Malambot ang tubo.
Gumagalaw po siya dati. Ngayon, gumagalaw pa rin siguro.
Yung mga Serama ko doon, walang tide eh.
Ay, gumagalaw pa rin. Dati talaga gumagalaw yun. Parang dito tubuan.
O, magkano to?
Ikaw na bahala dyan, bossing.
<laughs> Sige, kukunin ko to. Okay mga boss, sa mga naghahanap ng African Lovebirds, nandito si Boss Joel. Mura magtinda to. Dito muna tayo sa mga pang-handpid niya nakakatil. Meron siyang dalawang piraso.
Dalawa na lang natira eh.
Magkano na lang?
700 isa.
700 na lang. Kaya lang normal lang to, no?
Ito isa palo.
Ito palo, pula mata. 700 din yan.
Sige, 700 na lang.
Mura talaga magtinda si Boss Joel, oh.
Oo, bigyan na natin.
Palo pa yan, ha?
Paano ko yan eh.
Panak mo. 700. Tapos syempre mga Lutino tsaka Bulcielo, meron siya. Boss, sa Lutino, magkano pares?
Sa Lutino natin, 1-2.
1-2 ang pares. Sa Bulcielo, 1K ito.
1K.
Bulcielo.
Salang na yan.
Madalang na daw to.
Ready to breed na yan.
Ito pa oh.
Ito naman, 1-2. Opa pail sa pail na normal.
O papel to.
Oh, yung isa dyan.
1-2. Ito.
Ito, parehas lang nito. Bata lang kasi yan. Kaya binukod ko lang.
Lutino. Tapos mga green fisher, marami siya.
Mga green fisher natin, ano na lang yan, 250.
Tig 250 lang. Green fisher.
Sa Opa, 600.
Sa Opaline, 600. Dito tayo sa mga kakatil.
Ito muna, parakit.
Parakit muna.
400 lang dyan.
400 ang pares. Parakit. Tapos meron siya mga pares-pares na kakatil.
Opa pail. At ang pares dito, ito, 2K.
Lutino. Ito, Lutino to. 2K.
Ang pares ito, 1.8.
3,000 sir, pares.
Ito, 1.8.
Dito 500.
Yung mga white face. White face, ito, 1.6 lang.
White face. Sa white face, 1.6. Yun ang pinakamura, no?
Ito yung mga mahal natin, aqua.
Aqua.
Bagong mutation ng
Maganda kasi kulay, sir.
Mga high mute.
Ito, bigay ko dito, ano, 10K.
10K pares.
Ito, 8K.
Itong sa kabila, 8,000 ang pares.
Ito, 5K isa.
Itong blue.
Oh, aqua B2.
Aqua B2, 5K. Ano?
Ito, Opa Perso.
Ito, Opa Perso. Bihira to ah.
600 na lang. Oh. Hinanapan ko nga ng pares eh. Lan babae. Wala akong makita eh.
Hento.
Oo, tak.
600.
600 na lang.
Itong blue ano to? Kak.
Aqua rin, B2. Oscar.
Society Pins.
250 isa, 500 par.
500 ang pares. Tapos gold yan.
Golden pins natin, 3K pare.
3K ang pares sa gold yan.
Sa mga golden na. Sapin-sapin.
Sapin-sapin ang kulay. Ito pa oh.
Ito naman, white type oh.
Wild type perso.
Wild type na perso.
Pares na yan.
Pares na to.
Magkano?
2K. 2K pare.
2,000 pares.
Ito sa blue perso natin, 800 lang.
800. White collar.
White color. Mas mahal talaga mga red cheek natin.
Oo. Ito pa, ang gaganda oh.
Ito, ano to? Yellow Bull Opa sa Lutino Opa.
Magkano yan?
2.5 na lang.
2.5.
Pare.
Itong kabila.
Lutino saka Green Opa, Split Ino.
Magkano?
1.2.
1.2.
Ito, Opa Pale.
Opa Pale.
Opa Pale yan, 1.6 na lang.
1.6 na lang.
Oh, inano ko lang kasi minsan nagbabalatan, pero pares yan.
Pares na daw yan.
Ito, Splitino 1K.
Split Ino, 1K ang pares.
Oh, ito naman, Opa, Yellow Bulls. Tapos itong sa Green Fisher, Splitino, Split Opa.
Magkano?
1.4.
1.4.
Dito 3, 3.5 pare.
Ano ba to?
Lutino Opa back to back.
Lutino Opa, 3.5 pares.
3.5 na lang. Ito magkano to pre?
1K lang yan. Pares, Opa Pale, tsaka Lutino.
Tigo 1K ang pares.
Ito 1K.
Yan, pula ang mga mata nila.
Ito dilute natin, oh.
Dilute. Ayan, sa mga naghahanap ng dilute.
Opa dilute back to back lahat yan. Ito 1.5, ito 1.6.
1.5 tsaka 1.6.
Mga krimino natin. Ito.
Ito, Crimino.
Mga krimino. 1.8 na lang pare krimino.
1.8 ang pares. Crimino.
Ito mga Alps 1 natin, oh.
Ito, Alps 1. Meron ako nito.
1K pares.
Magkano pares?
1K.
1K ang pares.
Lutino.
Yung isa, Red Hood, no?
Oh, red wood.
1K ang pares.
Ito, green opa. Dito naman mga 800 lang na Alps 1.
Ito, tig 800.
Oh, ito. Ito, nakuha pares, nabiyak. 400 na lang.
400 isa.
Ito naman, albino 1K na Alps 1.
1K. Pares na, no?
Pares na. Ito naman, ano to? Black chick.
Black Chick.
1-2. Black chick na ano, parang perso. Pero black chick tawag.
Magkano pares?
1-2.
1,2.
Ito naman, 800.
800.
Yan lang. Wala na.
Ayan yung mga ibon ni Boss Joel, no? Kung may nagustuhan kayo, kontakin nyo na lang siya mga boss.
Sa number na 0961-670-2199.
Facebook page,
Ang messenger natin, Prince Joel Avery. Profile picture natin, ano, Baji na ibon. Orlok sa ano nun, nakalagay sa Orlok na karton.
Prince Joel.
Oh, Prince Joel Avery.
Hanapin nyo na lang mga boss. Okay, maraming salamat boss.
Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Boss Nelson. May nakita akong magandang kalapate oh. Akala ko Modena. Hindi pala. Showking. Mas mahal pala to. Ito yung hinahanap ko dati. Ayan oh. Parang manok.
Pare sa amin, mayor lang ang meron yan.
Mayor lang ang meron sa inyo. Boss Nelson, pares-pares na to.
Pares-pares yan.
Magkano isang pares?
5,000 pare.
5,000. Bira ang nagdadala nito sa Tianggian.
Wala, madala.
Ikaw pa lang, ang nakitaan ko niyan. Ganda oh. Kaya mga boss, baka interesado kayo, 5K. Isang pares. Laki oh. Ito pinakamalaki oh. Ito rin maganda oh. May sing-sing to, dalawa. Solid. Ito naman, German Euro.
German Euro. Oh, 1.5 lang yan, boss, sa pares.
Isang pares, 1.5. Dito,
Tipler.
Tipler.
Tipler na rare.
Ito, itong dalawa.
Oh, tatlo, tatlo.
Ah, Tipler pala yung tatlo.
Oo.
Rare.
Rare. 500 isa.
500 ang isa. Ito, Pantail.
Pantail. Mura lang yan, boss. 800 lang sa pares.
800 ang pares. Solid yung mga kalapati ni Boss Nelson. Panalo. Baka kursunada nyo mga boss, kontakin nyo si Boss Nelson.
Okay. 0947-143-3698.
Taga saan ka?
Balagtas, boss.
Balagtas lang mga boss.
Okay.
Thank you, thank you.
Salamat, salamat. Pumayat na nga. Okay, oo. Imported talaga yan.
Imported talaga, no? Dati daw mga boss, yung bago-bago pa to, 25K ang pares. 2022 pa, no?
Eh, puli pagpabalik. Nakapwesto rin kami.
Ang bait din, no? Hindi mo mailap yan, di ba? Hindi mo makakalipad yan, eh. <laughs>
Palakad-lakad lang yan.
Oo. <laughs>
Kaya, magandang pakalang puti.
Kaya mga boss, kararating lang ni Kuya Romel. May mga dala siyang solid na serama, oh.
Maliliit to.
Maliliit talaga.
Nakuha na yung mga gold eh.
Ilang months lang to?
Ano to? 4 months na to.
Tumitilaok na. Okay mga Kak yan, kak. Boss, magkano isa?
Pinapakaya ko na. Ala na, napakaya. 1,000 na lang isa.
1,000 isa, ayan, sa mga naghahanap. Maliit talaga oh.
Oh, quality yan. Talaga napakaganda.
Ito pa yung iba oh. 1,000 rin to.
Oo. Magkakapatid yan. Magkakapatid.
Magkakapatid. Yung babae.
Eto, hindi. Hindi nila kapatid yan. Black Commando line yan.
Black Commando line.
Ah, ano na sa'yo? Itim.
Magkano?
Ganun na rin.
1,000. Tapos ito, mga matured na to, no?
Oo, mga breeder.
Mga breeder na to.
Etong babae kapatid no, kasing edad no na itim na sa'yo. Sabay yan.
Dito 1.8, no?
Oo.
1.8 dito.
Hindi mo nabutan yung gold, napakaganda. Walang iba, walang kakulay dito, wala pa ako nakakita. Dadalawa nga yun eh. Eh, akalain yan yun.
Nakabenta na siya ng isa, gold ang kulay. Di natin naabutan.
Oh, maganda.
Ito magkano?
Ito, 1-2.
1.2. Ayan, solid ang mga Serama na Kuya Romel.
Kalahin ng gold yan. Gold din yung bunso.
Kung kursunada niya mga boss, kontakin niyo na lang. Taga Bocaue lang si Kuya Romel, Bambang.
Marami pa sa bahay.
Marami pa siya sa bahay, pwede mag-visit, no? Number, boss.
0948-983-3787. Punta lang sa bahay pagka kailangan nyo.
Thank you. Food trip muna kami ni Kuya Bebot bago umuwi. Ya, ito ulam ko, munggo. Sa kanya isda. So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Bocaue, Bulacan. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta. May nabili na naman tayong bagong alaga oh. Kak na Serama. Ipapares ko to dun sa nabili ko kay Kuya Romel last week. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin itong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.